Sa video na ito, ipapakita ko kung paano makaiwas sa butas ang isang motor na rim type. Gagawin natin itong tubeless kahit na naka-rim. Maganda ito para sa mga biyahero na gusto makaiwas sa pako at pagka-flat ng wala sa oras. Panoorin nyo na lang ng buo kasi may mga extra step tayong gagawin at sa experience ko sa paggawa ng setup na ito ay tumagal rin ng mahigit 2 taon o mahigit 30,000 kilometers. Nabutas na lang talaga at di na magamit ang huling tubeless setup ko dahil sa gulong mismo. Maxxis na tubeless type ginamit ko pero dahil sa sobrang gamit na, nagkaroon na ng hiwa sa may pattern niya. Normal ito sa matagal ng gulong at kailangan na din palitan. Ito yung mga kakailanganin nyong gamit. Una, gulong na tubeless type. Pangalawa, sealant.
Tubeless ng rim type.
Pangatlo, caulking sealant, clear or white, depende sa inyo.
Kahit anong klase, clear, white. Yan.
Pang-apat, 14 na interior.
Lalagay
Yung sa akin kasi 17. So kailangan natin ng 14 para malapat. Kung 14 naman ang rim nyo, kuha kayo ng 10. Panglima, optional ito, maganda mag-upgrade kayo ng 9 gauge na rayos.
natin to dun sa may mga rayos niya dito sa loob. Sa iba, ginagawa nila, yung ginagamit nila dito sa mga rayos sa loob.
At ang pang-anim, joy at blade. Yung joy para madulas ikabit yung tubeless type na gulong kasi medyo may katigasan yun. At yung blade ay para hiwain yung extra interior na nakakabit. So ito na ang steps para gawin. Una ninyo na dapat gawin ay kalasin ang gulong nyo na gusto mong gawing tubeless type. Akin ay pinagawa ko na sa vulcanizer kasi wala kaming pait na mahaba at matibay. Mas maganda rin kung ipalebel nyo na kasi syempre naka-rim type tayo ay madalas nawawala to sa disalign sa katagalan. Maganda rin kung 9 gauge or oversize yung rayos para di madaling madisalign. Kasi once na nakaset up na yung gulong natin, matagal na ninyo ulit tong magagalaw. Pagkatapos ito may level, linisan nyo at i-prepare nyo para sa paglagay ng caulking sealant. Mapapansin nyo ang rim ko na nakaranas ito ng konting kalawang. Dahil yan sa tagal at segunda mano na talaga rim ko. Hindi ko yan na-set up na brand new, pero maganda pa rin ang kinalabasan kasi di gaano naapektuhan ng loob. Nilinisan ko ito at binuhusan ng rust converter at pinatuyo para lagyan ng caulking sealant. Para ito sa tag-ulan at di gaano mapasukan ng tubig ang mga rayos at para di mabulok ang goma sa loob.
Maganda din na nilalagyan ng caulking sealant ang mga screw ng rayos. Para sakaling ang makabutas sa inyo ay mahaba, hindi tatagas sa mga butas ng rim ang sealant. Pagkatapos ng paglagay ng caulking sealant, hinanda ko na ilagay yung 14 na interior.
Okay, pagkatapos malagay yung caulk gun, pwede nyo ilagay yung dati yung connection dun sa rayos.
Ganito ang paghiwa at kinalas ko ang 12 mm na nut.
Ngayon, anong susunod?
Ang vulcanizer na ang bahala sa setup ng pito.
Ito, yung interior. Example ito.
Kung kayo ang vulcanizer, huwag kayong maglagay ng nut sa loob ng poste ng pito kasi baka mabali.
Ayan. Tandaan nyo, walang nut dito ha. Tanggalin nyo lahat ng nut, washer.
Nasa labas ang washer at nut.
Direktang poste lang to, walang nut.
Maganda kung lagyan mo na rin ng goma katulad ng nasa picture.
Tapos ilapat nyo siya. Ito yung 14 ha. 14 to. 14.
Pagkatapos maset up ang caulking sealant at interior, ipinakabit ko na to sa vulcanizer kasi wala kaming pahit na matibay. Panoorin nyo na lang kung paano niya kinabit.
So ayan, naikabit na.
At ito na ang final result. Tatagal na naman ito bago mapalitan.
Ganyan pagkalapat.
Sana nakatulong itong video para makatipid kayo at hindi kayo alanganin sa biyahe. Palike na lang at sub. Salamat!
Mas may kain dito sa kabila. Dito kaysa dito sa kabila. Oh. Mas may kain dito kaysa dito.